Naku, yung mga nangaalipusta o nagdi-discriminate sa mga taong mayroong mental health conditions, alam nyo bang pwede kayong makulong at magmulta? Alamin sa NBI. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Diskriminasyon sa may mga mental health condition? Nako, bawal ito! Mayroon ka bang office mate na pinagchichismisan sa opisina at nakararanas ng diskriminasyon dahil mayroon daw mental condition? Nako, alam nyo bang labag sa batas yan? Ayon sa Republic Act 11036 o mas kilala bilang Mental Health Act na mahigpit na pinagbabawal sa batas ang anumang klase ng diskriminasyon sa isang tao dahil lang siya ay mayroong mental health condition. Kabilang dito ang kakaibang pagtrato, pag-exclude na naglilimita sa kalayaan at karapatan ng isang individual. Nakasaad din sa batas na dapat ang workplaces ay mayroong mga polisiya at programa na tumutugon sa mental health problems. Ang paglabag sa RA 11036 ay may parusang pagkakakulong ng mula 6 na buwan hanggang 2 taon at multang mula 10,000 piso hanggang 200,000 piso. Kaya naman, huwag judgmental. Matutong rumespeto sa kapwa-tao. Iwasan ang diskriminasyon sa mga taong mayroong mental health condition. Sige ka, baka masabihan ka ng, "Nako, bawal ito!"